Ayun guys, magluto ako guys ano guys. Sinigang na hipon guys. Ayan ang sangkap niya guys. Oh. Ating halo ko guys, gulay si guys. Ito guys, beans at uh, pumpkin flower. Ayan ang halo guys na gulay. Ayan guys, nagpakulo muna ako guys ng tubig guys. Tingnan natin guys kung kulo na yung tubig guys. Ayan, kumukulo na guys. Pwede ko na ito ilagay sangkap. Ayan, may luya yan. May bawang. May sibuyas. May kamatis. Lagyan kong kaunting black pepper. Takpan muna natin mga idol saglit. Buksan ko na guys, tingnan ko kung kulo na. Ayan, kulo na guys. Pwede ko na ilagay ito guys, hipon guys. Oh. Tapos, pampalasa mga idol. Pwede ko na rin to guys ilagay gulay guys. Madali lang maluto na yung hipon na yan guys. Ayan guys, oh. Pwede na isabay yan. Mamaya na itong bulaklak kasi madali ito malata. Takpan muna natin guys.
Buksan natin guys. Ayan guys, kulong-kulo na guys. Pwede ko na ilagay itong ano. Ayan guys, pumpkin flower guys. Ito saglit lang maluto to. Segundo lang luto na agad yan. Ayan, may nakita na naman kayo sa akin kakaibang ano, style na luto mga idol. Siguradong sa akin nyo na naman lang ito nakitang luto na to na ang sinigang na hipon nilalagyan ng bulaklak ng kalabasa. Ayan, maganda na itsura niya. Lagyan ko na guys ng ano guys, pang-asim guys, kasi mabilis maluto nitong ano na to. Itong bulaklak ng kalabasa mga idol. Ayan, pang-asim niya yan guys. Ayan, takpan natin guys. Saglit lang, kulo na agad yan. Buksan natin guys, luto na to sigurado guys. Ayan guys. Ayan, nagluta na, luto na talaga guys. Tikman na natin. Sarap mga idol. Sarap talaga. Kakaibang lasa guys. Ayan guys, luto na guys. Thank you so much guys sa panood niyo ng video ko guys.